Gusto mo ba na siya ay mapaparaning sa kakaisip sa'yo? Yung hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang. Kaya gawin itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. At dapat palagi kang positibo sa paggawa nito. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso at lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng pitong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng lighter o posporo at sunugin mo itong papel. At pagkatapos, kunin mo ang abo at ilagay ito sa baso na may kalahating tubig. Ilagay lamang po ang abo. At pagkatapos mo nang malagay ang abo, hawakan mo ang baso, ilapit ito sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mapapraning sa kakaisip sa akin ngayon. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At, at pagkatapos, maglagay ka lamang dito sa baso ng kaunting asin. At saka mo na itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo itong ilagay sa ilalim ng kama mo o kung saan safe na hindi po matatapon ito. At huwag niyo po itong takpan at itago ito hanggang pitong araw. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo, basta itago lamang ito hanggang pitong araw. At paniguradong siya ay mapapraning sa kakaisip sa'yo, lalong-lalo na kung hindi na talaga siya nagpaparamdam sa'yo, ay mas mainam na gawin mo ito. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.